Ayan guys, so ang dami nila. Tig limang piso lang talaga. As in, tig limang piso lang lahat ng items. Ito, ayan, candy. Ayan, Gemini Child. Ito naman ay My Melody. Ito ay ano, Hello Kitty. And ito naman ay Minions. Ayan, si Stuart ng Kevin and Bob. Oy, Dai, shout out, Dai. Kung gusto ni D C bumili ng mga panglupbag niya sa birthday ni Sab, dito nyo na lang tayo bibili.
Sub, sub, madam!
Madam, oh. Ikaw, pag seven years old na, dito tayo bibili ng pang ano mo.
Si madam.
Malapit ka na. Ito, oh. Kumplito sila dito, guys. Yo, Rako. Ang ganda dito, oh. One year pa lang daw sila dito. Ah, lahat ng items mo dito, dito lang ha. Tig limang piso lang daw. Five din yan, Day? Ay, talaga? Five lang pala. Ang gaganda ng mga ano nila dito, oh. Lollipop. Ito naman, five lang daw yan, ma'am. Oo, five.
Pati to?
Pati ito, Day, five lang. Uy, five lang, oh.
Durog na kasi.
Anong gusto mo, Ami? Bibili tayo. Mamili ka dyan.
Na ikaw?
Ah, mamaya na, kain muna tayo, ano. Five lang.
Yata. Ewan ko, hindi ko alam eh.
Lahat yan. Lahat ng items nila dito, five lang.
Five, ten.
Ayan, oh.
Oo nga. Kaya nga.
Maganda to pang birthday baga. Yung, ayan, oh. Mi, oh, yung binibili natin doon kay ano, five lang, five pesos lang, guys. Ito, ito, day, magkano?
twenty-five.
twenty-five to dito.
Ito.
Ano to ganito, day?
Kopi Kindi.
Ako, pikindi, pati to.
Dark chocolate.
Magkano to?
Di pa kami naghanap.
fifty ito, ito, twenty-five.
forty.
Ah, forty. Ito, ay, ito lang yung twenty-five, day.
Ah.
Yung dito, day.
ninety.
ninety milk ka.
Ito magkano?
Wala ngayon. five, lima-lima lang daw yan dyan. Alam ko na, dito ko na ano yung pang-loop bags ba pag may mga birthday. Oo, mamaya na. Titingin tayo dito. Di, ngayon lang tayo nakapunta dito. Ang laki ng store nila, guys. Ang laki ng store nila.
one ten.
Uy, may ano to, day?
Yan po, sixty. Okra.
Yung dried?
Opo.
Magkano isa, day?
sixty.
Ito, day.
one fifty lang.
Ano to? Halo-halo na.
Opo, gulay tsaka prutas. Ito din po, one hundred to.
Ay, ito, ito one fifty.
Uy, nakita Ito, one hundred.
Ito. Ilang grams ba yung one hundred fifty?
two fifty.
Ay, two fifty.
Ito, one twenty-five grams.
Okay. Dito, day. Magkano naman dito, day?
one thirty po.
Wala, one thirty lang dito. Oh.
Wala, ang gaganda dito. Uy, dito.
Sa loob po.
Oh, pamaya, papasok. Unahin ko muna dito, Day. Tang, Day, aray.
one hundred po.
Ito, Day, magkano, Day?
eighty.
eighty. Dito, Day.
one hundred.
Hala, mas mura. Ngayon ko lang na ano to dito, naikot talaga. Hala, ang gaganda. Paikot tayo. Pinapapasok ako sa loob. Pero ikutin muna natin dito. Ito yung mga malalaking tindahan dito ng mga ano. Magkano yung ganito nyo, Day? Ito, Day.
three eighty po.
Ay, three eighty isang ano na?
Opo, isang
three eighty daw, oh. Isang ano na. Anong laman yan, Day? Yung may chocolate at saka may kun- maliit na laruan.
Opo.
Ano may-ari nito? Chinese?
Opo.
Mm-mm. Hanggang doon ba to, Day? Pag ganun? O, dito lang, no? Ang dami dito magagandang bumili dito, guys. Dito na. Ngayon, ngayon ko lang to na-discover. Pag birthday ni Ami, dito ako bibili ng mga, ano, yung mga panglagay mo sa loob. Halika, papasok tayo, Mi.
Popping candy, ma'am, twenty-five pesos.
Paano to, Day? Pumuputok? Ah, ay, popping candy nga. twenty-five pesos. Mi, hawak kami. I- ito yung... Day, magkano isang yan, ano nito, Day? one hundred lang. Masarap ba, Day? Nakatikim na kayo nito, Day?
Opo.
Masarap. Okra brittle.
Balik ka na.
Okra brittle, di ba? Kung mga bata siguro. one hundred lang daw to. one hundred.
Ano gagawin nito?
Kakainin na lang to kasi dry siya, man, madam. Pag may mga bata na hindi kumakain ng gulay, pwede na to. Kasi ano.
Ano lang yan, mag-ano ka ng Tagalog.
<laughs> Oh, wait lang. Papasok tayo dito. Ang dami dito mga ano, no. Ay, ito yung halo-halo nila. Oh. Teka lang, Mi. Day, magkano to, Day? Day, ito, Day.
one hundred.
one hundred lang. one hundred lang dito, guys. Ang dami dito lang pala ang bilihan.
Ayan o.
No, ang dami, no. Nakakatuwa. Ano to? Ano bang laman nito? Ay, ano, dried pumpkins. Ay, yung kalabasa. Oo, yung kalabasa. one hundred lang daw. one hundred lang. <laughs> Hindi, matikman man lang natin. Oh, may lalagyan kasi, ma'am. Kaya ganun. Wait lang nga.
Kasi nga assorted na.
Madali mo ubos, ma'am. Uy.
Ano nito?
Natikman mo na, Day?
Uy, naman na Ba ito pambalot?
Oh. Lami ba? Uy, lami, Day. Musuway jud ko din. <laughs> Muba.
Pwede ba ito Christmas?
Oh.
Ah, meron.
Uy, first time ko na nakita ko to.
Sige, ma'am, balikan.
Kas, oh, ma'am, balik jud ko din eh, kay kuan man day kana mag-birthday bitaw akong anak day dinhi ko mo palit og kanang panglupbak bitaw day.
Sus, okay kay na, ma'am.
Gin- Lagi, lagi, Ginoo ko.
Uy. Pag video-video.
Kagwapa ni Inday oh. Di ba bawal mag-video dani?
Ma'am, ay, ah, pwede kay ma'am, sige.
Ah, pwede kayo, pwede day ko no na.
one hundred.
Uy, dito tayo, dito tayo, dito muna tayo.
Ganito siya, madam.
Ito si Beautiful. Ang ganda. <laughs> Teka lang, Mi. Dito tayo, Mi. Ang dami dito, guys. Oh. Yan, oh. Yan, oh. Saan? Oo nga, bibili tayo mamaya. Limang piso lang yun.
Dali.
Oo, bibilan kita na. Wait lang, ha. Mamili ka dito isa-isa. Magkuha tayo ng basket. Hingi ka.
Lahat, lahat.
Oh, magkano ba to? Tag limang piso, di ba?
Yes.
Day, pahingi akong basket, Day. Kuha ka doon kay bibilan kita. <laughs> Bibilan ko si Ami habang nag-ano ako.
Siri.
Pangatag, Day, be. Bisaya ba ka, Day? Magpili ka sa'yo, ha? Oh, tag limang piso lang. Ano ba to? Wag yung pap-cup, wag yung candy. Ano ba ito? Gami. Gami ba to, Day?
Five lang din po yan.
Oh, hawakan mo lang. Hawakan mo muna, ah. Meron ako na gusto. Ano ba to, Day? Biskuit to, Day?
Opo, biscuit po yan.
Masarap ba? Hoy, gusto mo ba to, Shami? Gusto mo ba to?
Ay,
O sige, mag-choose ka lang. Hawakan mo, wait lang, kasi nagbablog si Mama. Lang. <laughs> Bira lang tayo makapunta dito. Halika dito, wait lang.
Ay, para hindi pala to Divisoria Mall. Ate, ano nga?
Divisoria Mall to.
Divisoria Mall.
Oh, Divisoria Mall to.
Ah, Divisoria.
Divisoria Mall to. Ayan, kuha tayo dito. Tigi isang items lang, ami, ami, oh. Naku, patay tayo, guys. Napasubo ako nito. Ano yan?
Miss, pwede humingi ng basket.
Oh, dali. Tig isang item si Ami, guys. Magkano na? five, ten. Naku, patay tayo nito. Daming bibilhin. May Hello Kitty ka na, nak? Meron ka na nito.
palit ko lang to.
O, balik mo yan. Wag na yan. Ito, babalik mo. Sige na, bilis na.
Palit ko lang.
Ah, papalit. Ano ipapalit mo? Uy, ito, oh, Peppa Pig.
Pipapi.
Oh.
Ah, five pesos lahat to, miss.
five pesos. O, tama na. Mang- Ikot muna tayo. <laughs> Nulan yung anak mo, nag-shopping na dito. Diyos ko po.
Kasalanan.
Day, ano ito, Day? Day, ano ito, Day?
Alin, ma'am?
May miss
Ajakap. Yung tinapay na may filling sa loob.
Ah, ganon. Ang ganda mo.
Yung parang may...
Oo. <laughs> Ang ganda mo, Day. Tingnan mo si Inday, ang sexy. Ayaw niya magpakuha.
Hala ka.
Mabigyan ko din si Papa.
Oo, mamaya pilian natin si Pau Pau. Dagdag, tayo. Ikot lang tayo dito.
Bye-bye.
Ah, mag-ikot-ikot ko din eh. Salamat saya. Bisaya ka, day? Ah, kamao kang gamay. Adora.
Ay,
Dito pala makabili ng mga mo. Ay, nandito yung ma- ano, oh. Yan, oh, masarap yan, guys.
Gusto ko nga yan.
Mag Uy, tsaka na, uy, wala pa, ano.
Laki-laki.
Wag ka, oh. Ayan, my likes.
Sagot ako.
Wala, uy, dito pala makabili ng mga ano. Wait lang na, kay mag-ano muna tayo.
Ma, wag mo ako, wag mo ako papagalitin.
Oh. Hindi, hindi kita papagalitan. Tingnan mo si Ami. <laughs> Nag-shopping na si Ami ng sa kanya, oh. Mag, nag-ikot-ikot pa ako dito. Taga, maraming customer, guys. Dinadayo talaga sila. Ayan. Maghanap pa tayo, Mi.
Mama, doon.
Almonds daw. Tweet lang. Truffles. Ayan. Day, magkano isang box nito, Day?
one hundred.
Ay, one hundred lang? Lahat yun tayo, eh, Day?
Yes. Ah, one hundred, one hundred, one hundred.
Ay, talaga? Yung nakahilira dito lahat, Day. Ah, kahit sa taas.
Ito, one hundred, two hundred, one ten. Ito lang po one hundred.
Ay, ito lang one hundred dito.
Tapos ito.
Okay. Dito, oh, one hundred daw. Oh, nagbibilang na si Ami. Tingnan nyo, guys, si Ami, guys. <laughs> Namimili na si Ami. Oh, kulang pa yan. five pesos daw yan. Patay tayo dyan. <laughs> Day! Day! Ito, Day, magkano, Day? one thirty? Wow. Sarap nito snack treats. Oh. Uy, ngayon ko lang na-discover ito. Ang ganda. Sige, magbitbit ka lang muna. Mamaya na tayo magbayad. Doon naman na tayo yung bayad doon sa counter na yun eh.
Walele pa.
Lollipop? O, mamaya hanap tayo doon, lollipop. <laughs> Oh, ayan o, si ma'am kumatawa.
Vlogger yarn.
Nag naghahanap pa kami, namimili pa kami. Yan pala nga napili ni Ami Nulan, o, di ba? Dami silang mga buyers dito, guys. Tingnan nyo, oh. Kanina wala masyado, ano, tingnan nyo. Ang dami-daming mga buyers. Oh. Crunchy cream.
Ay, magkano seaweed mo?
May seaweed sila? Magkano daw? Magkano daw? Ay, ito, may isa palang pakpak eh. Day! Magkano ni Day? Ha? Pag isang piraso, Day, pila man? twenty-five lang? Ay, kukuha ako. Ma diretso na ba na kanon, Day?
Oh, diretso na lang kita.
O, diretso na. Uy, kaysa, makuha ta. twenty-five lang daw. Yung seaweeds. Sana yung isang seaweeds?
Ayan mo, kuha tayo. Lagay mo, mi. twenty-five pesos. <laughs> Diyos ko. Day, ang kare, day, mao gyapon, day, twenty-five. Asa may lami, kare og kani. Asa may lami? Hmm. Wala ni lami. Ah. Huy, wag ka munang. Kadi daw green lami. Holy season seaweeds. twenty-five din daw. Pero ito yung kinuha ko eh. two thousand twenty-four. Ano na bang buwan tayo na? Expire na ata eh. Ay, two thousand twenty-four pala. <laughs> Baliw si Inday, expired na daw. two thousand twenty-four pa nga. one fifty ang isang, ano, pag bumili kayo ng ganito, guys. <laughs> Day, one fifty po ni Day. Ah, ah, one seventy. Ito daw pala, one seventy. Pero sabi nila, sabi niya, mas lami daw to, mas masarap daw to. Pero mas ano to. Hawakan mo lang muna, yak.
Dito lang yan, ah.
Oo. Oo. Naku, si Ami, ayan. Ang dami-dami dito, guys. Grabe, daming mga buyers sila dito, oh. Oh, di ba? O, asa ano pa? Ano, hawakan mo muna to, wag mong iwanan. Mamaya na tayo magbayad. Diyan ba ang counter nyo, Day? Diyan ba magbayad? Ah, ganyan. Sige, sige. Iikot pa ako, Day. O, ha, o, hanap ka doon. Pili ka doon. Di ka naman pumipili doon. Pumunta ka doon. Teka lang kayo, inaano ko yung mga items nila. Ayan. Dito lang pala makabili ng mga ano. Day, yung mga ganito niyo, Day. Magkano, Day? Ito. Totin, mas mura lang pala. Mas mura lang, no? Totin? Wow. Ang gaganda. Ay, ito, two eighty, oh. Ang cute. two eighty lang. Adora ang tatak, guys. Adora. Dito po ito sa Divisoria Mall, third floor. Ayan, third floor. Day, anong pangalan ng tindahan nyo, Day? Ha? Susande? Ah, Susande ang pangalan ng ano nyo, store nyo. Sige, sige. Kasi magbe-birthday nga tong anak ko. Dito ako magbibili ng mga ano. Wait lang na. Titingin lang tayo. Ah, ah, sige, sige. Ay, sige, sige. <laughs> Ah, ah. Diyan tayo magbabayad. Wait lang. Doon, doon muna kayo. Maghanap muna tayo. Ayan, nalilito na si madam. <laughs> Nalilito na si madam. Maraming... Teka lang, dagdagan natin to. Ang haba ng pila, ay ang ano, daming mga buyers sila dito, guys. Kasi nakakatuwa naman talaga. In fairness. Ayan. Hawakan mo, Tumi, kay mamili pa tayo. Nagbablog nga si mama. Uy. <laughs> Nabitbitin mo na, nak. Anong sana hindi.
Tagpila man ni day.
Kana eighty ra na, ma'am. Uy.
eighty, uy. Unsa man ni day?
Kana, ma'am, sixty.
sixty. Uy, pangun-, mangutana ko nimo ba? Asa may lami?
Wait lang, ma'am. Inom sa tubig, ma'am.
Ah, asa lagi lami?
Sa tubig.
Asa lagi lami dani kanini ah?
Kana ra, ma'am. Sige, kana. Lami na.
Bakit di ba ni lami?
Ayaw.
Adi ni.
Kana. Kani lang, ma'am. twenty-five kay daghan kay sulod ba?
Unsa ag pero ag kani lami ba? Ay, ay ako.
Kana. Lima ra man ay sulod ana, ma'am.
Na. O pero unsa may aglasa, ano ba? Tab ang agkari.
Kana siya tamis.
Tamis. Pag sure ka abi no ang latoson ka na balikan jud ka na din eh.
Ma'am, minom sa tubig, ma'am, kay napaos na ba kay ko, ma'am.
<laughs>
Uy, pero
Daghan nag customer nila ni Inday. Pero mas bit ko kasi day eh, kasi parang crunchy kaysa dito.
oo. Ma'am, actually, ma'am, bago ra ni.
Oh.
Kana kato siya, ma'am, mga three months na po na yan.
Ah, three months na ito. Pero hayaan mo na i-try ko. Babalik na lang ako dito pag ano. Day, diretso na ni kanon, day. Diretso.
Ay, ready to eat na na, ma'am. Uy.
Ari dito itani na nangutana pa kadyo ko tagaw kadyo ko.
Oo. Sige, ma'am.
Tanawa gaw ang mabait oh, mabait si Ganda oh.
Ma'am, ayun ako i-flex, ma'am.
<laughs> Ah, para makita ka magkaroon ka ng boyfriend.
Ano ba yan?
<laughs>
Maganda po.
Para makakita ka ng boyfriend mo. Ang laki ng store nila dito, guys. O, pumili ka muna dito. Ano pa gusto mo? Limang piso lang to, day.
Yaw, diha.
O, limang piso lang daw.
<laughs> Limang piso ra na, oh.
O, kuha ka dyan. Eh, chocolate man eh.
Oh, maglilibre yung mama mo.
<laughs> Napasubo nga ako dito eh. Lami ba ni day?
Ay, oh, twenty-five. Chocolate ra man na, ma'am.
Ah, chocolate ra ni?
Oo, from Japan daw na, sabi nila.
Hmm. Hoy, maubos. Oh, ito from Japan?
Oo, Japan.
Pati to, pati to Japan din to?
Ay, hindi. Ambot lang yung uban, ma'am. Wala po makabalo asa gikan, ma'am.
Lami baka po ni day. Ate.
Kana, ay, pila eh, ma'am. Palitan nun di, ma'am.
twenty-five pesos lagi ni.
Oh, twenty-five. fifty man na, ma'am. Uy!
Ah, fifty.
Dalawa.
Dalawahin ba?
fifty.
Isa-isa lang para lahat ng flavor matikman mo.
fifty po.
fifty daw.
Kani ang twenty-five. forty.
Uy, Bisaya din po si Madam. Uy, Bisaya din si Madam.
Katungog man ko nagbinisaya.
<laughs> Uy, kani ba? Pila man eh?
forty lang.
forty. forty daw tong big break na ko. Sarap man bumili dito, uy.
Po?
O, ano ata eh.
Grams lang po eh.
eighty grams lang, madam. eighty grams. Ano pa, ano pa? Sige, sige, sige. Ano pa gusto mo? Dali, bali. Ha? Lollipop gusto mo? Asan na? Ito, gusto mo to? Nak, gusto mo to, nak? Patay tayo dito, mapapasubo ako. Wait lang, nak. Ito, nak. Gusto mo to, nak? Ito, oh. Oh, try mo, oh. Para marami akong pang A S M R sounds.
Nawala na mag mga dagko, day. Nakuha man ni noon. Itong kanina lima. Ah. Wait lang, may hanap tayo.
Tatag.
Katong dagko ganina no, nawa man no. Wa na siguro, day. Oo, kulay blue. Limang piso na. Wa na no. Wa na. Unsa man ni day, babe? Tanawi.
Candy.
Hoy, me, baka mawala ka.
Ma, wala pang straw.
O, lima-lima lang lahat ng
Ano bang gusto mo? Ano pa? Anong istro? May istro ba to, day? Kanini, ah?
Oh, na, ama.
Haman, be.
Na.
Nangita sa istro. Ay, ayun pala. Kuha tayo istro, oh.
Na, isa pa.
Miss, magkano nga ito?
Alin, ma'am? One ten.
one ten lang daw isang balot, oh.
Ito, tig five.
Awain na. Last na gid ng isa.
Tapos ito, Miss, tig five.
Yes, madam.
Gusto mo to? Lami ba ni day? Gusto mo yan?
Opo, masarap po yan.
Ayaw daw ni Ami.
Okay, tikman daw natin kung masarap.
Gusto ko nga, lol.
Day, walang patikim, day.
Oo, dapat matikman eh.
Why?
Dapat may mga patikim kayo.
Gani.
Nag-live yan si ate, pero hindi napindot yung live oh.
<laughs> Hoy, nakaano yan? Ano to?
Ay, naka-on na yan.
Vlog to, vlog.
Naka-on na ba yan? Di parang hindi ah.
Vlog na nakaon nga. Oh, mag-hi ka muna sa aking vlog, kuya. <laughs> Asan?
Hanapin mo ako doon, te. Ako yung vlogger na hindi nyo nakikita.
Sino nga? Anong pangalan? Vlogger ka? Hindi nga.
Nakalagay doon, ano,
Ano?
vlogger na hindi nyo ako nakikita.
Nako, ewan ko sa'yo. <laughs> Ewan ko sa'yo, kuya. Bahala ka nga sa buhay mo, kuya ka.
Kuha na kayo, lima-lima lang, lahat ng klase.
Day, pila nang ingini, day.
Alin? one fifty.
O, sa may sudan eh.
Chocolate.
one fifty daw, oh. Kinuko kadagan man yung pagkaon din ni, oy. Oo na, sige na. Sige. Ito, me, oh. Me, hindi ka susubok dito, me. Yan na lang sa'yo, yan lang. Ano pa sa'yo?
Chikoy masama diya ang tanan.
Nadaghanag mga Bisaya din ni, oy.
Ay, Bisaya sad ka, ma'am.
<laughs> Arang naghanag tao diri, guys, mga Bisaya. Ah, asan? Asan pa? Sus na ko. Pag, pagkuha na lagi kay mo, alin dyan? Pagkuha na ba? Gusto mo yan? Nakailan na tayo? five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five. Sige na. Iabot na tag one hundred. Wait lang ito. Ano ba to? Ano to? <laughs> O tara na, magbayad na tayo. Magpila ka na doon. Yan lang sa'yo.
No, ilag hawakan mo.
Hawakan mo na pila na. Ay, unsa man ni day? Fruit belt.
Masarap yan. Maasim siya na matamis.
Nako, ito lang yung kay Ami. Naku, mahaba ang pila. Ito lang yung kay Ami binili ko, guys. Sa susunod na ako bibili ng ano, nakapila tayo. Ito na yung kalabasa, dried pumpkin. one hundred pesos lang daw. Dahil magkano to? forty lang. Babalik tayo dito, me. Tandaan mo yan. Ito muna kasi may...
Day, nakapila ka, Day? Nagpila ka, Day?
Wala, ma'am.
Aw, kisa may asa may pila, oy.
Ito ako, mama, na pila. Ah. Mama, ah.
Karime, gusto ni mo, me? Magkano ba to? Day, asa man si Inday, oy. Day, pila ni Day?
four sixty, ma'am.
sixty, sixty daw to me, oh. Ang cute. O, dali, dali. Dali kayo magbayad na tayo.
Aman. one fifty po.
Matapon. <laughs>
Thank you.
Natuwa, natuwa, natuwa na mamili dito. Ang daming tao.
Sige, pila lang.
<clears throat> Mamaya na, babalik tayo dyan. Balikan natin yan. sixty pesos na yan. sixty yung bulaklak, guys. I love you. Pila ka na doon. Pitawakan mo. Kay magkuha tayo pera.
Bigat eh.
Magaan lang yan. Kunti lang yan binili mo.
one ten.
Uy, ginoo ko. sixty pesos daw to, guys. Dali na, pila na dyan. It is uh, sixty pesos. Chocolate ang laman. Yan, oh. Ang cute. Ngayon ko lang napunta tong Divisoria Mall. Wait lang, pipila lang tayo. Sobrang daming tao, guys. So, ayan. Ayan. Dami. Kada one hundred lang daw yung ganyan. Oo nga. Mura lang. Mura lang sa kanila. Itatry ko nga rin yan eh. Pagbabalik ako dito. Itatry ko. Sabi masarap daw. Pati ito.
Nakabili na ako.
Nakabili ka na. Masarap naman. Anong lasa? Yung lasa niya, hindi ba maalat or
Madulas.
madulas?
Okay pa rin.
Oh.
Gusto ko yun.
Saan? Mamaya na babalik tayo dito. Kay bibili pa tayo ng shoes. Mamaya maubos yung pera natin sa kakabili ng chocolate.
one sixty-five.
Yan si Ami. Yan lang binili namin para kay Ami. <laughs> Daming tao.
Mama, huwag mo na i-blow.
Oo. Lapag natin. So hanggang dito na lang aking vlog, guys. Guys. O, labas na tayo. Nagbayad na tayo. Daan bayad. Oh. Daan bayad.
Next po.
Wala na, labas na. Ay, dito pala daan. O, dali, daan na dyan. Wala nang tao. Oo. Dali na, daan na.
Ayan, so nakapamili na kami amin kahit konti, kahit papaano. Labas na tayo. So, hanggang dito na lang ang aking mga vlog. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Ito po yung store nila. Third floor sa may, oo. Third floor sa may, ano, ah, Divisoria Mall. Dito po, marami pong namimili dito. Kasi pwede pong mga pang, ano, sa birthday, panglagay sa loob. Ayan, so hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Ayan.
Hindi, inutang daw.
Ayan, so thank you guys. Salamat sa inyo sa mga manonood nito.